Nako guys, tignan nyo naman ang ginawa niya. Diyos ko. Kanina, kaninang umaga, uh, nasa, nasa work ako, no? So, tinawagan ako nung kanyang tita Gemma. Nagulat ako bakit ang aga-aga may tawag akong na-receive. Guys, alam nyo kung anong ginawa. Tinabtab niya yung buhok niya dito, ginunting niya. Ginunting niya mismo yung buhok niya. Ayan, so sabi ko kay kay ate, kay Tita Gemma niya para hindi naman ano cha, ano guys, para hindi naman masiya, uh, ano, madismaya. Tignan niyo nangyari guys, oh. Ayan, ang ginawa niya sa buhok niya, oh. Diyos ko. Tignan niyo, oh. Ibang klase. <laughs> Double face. <laughs> Double face guys ang ginawa. <laughs> Isang tab-tab hanggang dito. Plus may buhok. Double face na guys. Anong gagawin ko? Gustong gusto niya talagang ano na kasi sobrang haba kapal na ng buhok niya. Eh, syempre wala tayong time, no? Walang panahon, walang oras dahil kahit ako <laughs> hindi makapag-day off, hindi. One time nakapag-day off ako pero talagang sobrang pagod. Tulog lang nga talaga yun, halos nagawa ko maghapon. Hindi na nakahintay. Tignan niyo naman ang ginawa, tinabtab talaga ang buhok niya, oh. Bebe, mama. Oh, tignan niyo nga, ano yan? Tapos dito sa kabila. <laughs> Ganyan. <laughs> Oh, anong gagawin ko guys? Tignan nyo nga, oh, masaya, masaya pa. Sige. Ganyan pa ang trabaho niya, oh. Halos siya pa, halos siya pa. Oh, nan, papadyak-padyak pa, no? Proud pa siya sa ginawa niya. Tingnan nyo nga. Oh, ang ganda pa ng pwesto niya. Talaga naglabag siya ng newspaper dun sa baba namin, no? Tapos talaga nakaganon siya, sabay ginugupit niya. Ang ganda ng pwesto. Grabe. Diyos ko. Ang klaseng buhok ito, anak. <laughs> Ah, tingnan nyo. <laughs> Ah, di ba? Ano ba, anak, nangyari sa'yo? Napagtripan mong gupitin ang buhok mo. Diyos ko. Ala na guys, kalbo na to. Tutuluyan ng kalbuhin. Wala eh. Walang, walang choice eh. Walang <laughs> option. Kasi hindi na mare-repair to. Kalbo na talaga ang gagawin ko. <laughs> Wala talaga. So, hindi ako marunong maggupit guys. Pero since ganyan na yung ginawa niya sa kanyang uh, buhok. So, kakalbuhin na natin ang tuluyan. Wala na tayong choice. Kundi kalbuhin talaga.
So, wala, wala akong gamit na pang ano, pang kalbo. Aahi, ano yung babawasan ko lang ng ano pa, and then, uh, aahitin ko na lang. Grabe ang kalokohan ginawa eh. Na naisip naman ganito ang kanyang buhok. Di na nakapag-intay. Papagupitan ko sana kung ako'y may time na eh. Di na ako naintay ni Rick. Tinabtab na yung kanyang ulo. Ayaw na ayaw ng mahaba talaga ang buhok. Hindi kakalbuhin ko na ng tuluyan. Ay, nako. So, ayan na guys ang kinalabasan. Wala akong choice kundi kalbuhin na talaga. Ayan, inahit ko na lang. Wala eh. Hindi na makukuhanan ng, or hindi na magagawa ng paraan o ng, uh, ibig sabihin is ng uh, magandang uh, gupit. Kaya kinalbo ko na lang talaga ng tuluyan. O, di ba? Parang Shaolin na tuloy. <laughs> Parang Shaolin na ang anak ko. Nakialam na nakialam talaga sa kanyang buhok. Ayaw na ayaw ng mahaba.